Ngayon, papunta tayong Valenzuela. Kasi pupuntahan natin yung binigay ni Sir Tony De La Cruz Ferrer. Yan. Big shout out sa iyo, sir. Regalo mo sa aking kape. Yan, pupuntahan natin ngayon doon sa Lawang Bato, Valenzuela City. So, yung ating gagamitin ay Google Map. Dahil hindi natin alam yung lugar na yon, kaya gagamit tayo ng Google Map yan. So, nakita natin yung exact location niya. Katapat siya ng Lawang Bato Elementary School. So, andun lang yung lugar na sir. Kaya madali lang natin makikita. Abangan natin to mga kapatid. Andito tayo sa Meycauayan, sa may S M na.
A few moments later, two thousand years later.
So ayan, nandito na tayo ngayon sa Lawang Bato Elementary School. Tapos sinabi sa atin ni Sir, kulay brown daw na gate. So ito yung nakikita natin katapat na brown na gate. Tapos nakita na rin natin yung M G M Industrial Co number forty-eight. Ayan, Sitio Centro, Lawang Bato, Valenzuela City. So malapit tayo dun sa gate na yun. Ayun nga siya, eh, dito nga siya. Dito tayo. Ito yung pinakita sa atin, sir, na address. Dito natin kukunin yung regalo niya sa atin o yung bigay niya sa atin na kape. Ayan. So, kakatok na lang tayo dito. Ito nga. Looban tong dinaanan ko. Mula Meycauayan, papunta dito sa Valenzuela, looban siya.
A few moments later.
So, ayan. Ito yung lugar niya. Tapos, nakuha na natin. Ito na yung isang box na kape. Ayan, salamat kay sir. Ayan, pauwi na tayo. Ngayon na yung ating kape.
Bale, inabot na lang sa atin ng gwardiya to dahil sinabi naman ni Sir. At busy din si Sir, nagluluto na si Sir Tony kaya hindi tayo makausap.
So, pabalik na tayo. Ito yung daanan dito sa Valenzuela. Looban to. Ayan, Lawang Bato Industrial Compound. Puro mga pabrika nandito. Ang dami. Lawang Bato. First time natin pumunta dito. Kaya salamat kay Google Map. At nararating natin yung mga lugar na di pa natin napupuntahan. Salamat sa nakaka-appreciate ng ating ginagawang pag-vlog, yung mga taong ginagamit na sponsor para sa atin. So, God bless sa'yo, Sir Tony De La Cruz Ferrer. Pagpalain ka pa ng ating Panginoon. Yan, medyo nangangapa pa tayo pabalik. No? Isa lang kasi yung cellphone natin eh. Yung itong pinamba-vlog natin. Ito rin yung pinag-Google Map natin. Ito ngayon, kung na ginamit, tatandaan ko na lang yung mga dinaanan. Siyempre, professional driver naman tayo. Isang daanan lang natin. Natatandaan na natin yung lugar. <laughs> Nagkamali tayo ng pasok. One way nga pala. Ngayon dito tayo, dito tayo iikot. Buti na lang may nagsabi sa atin. May kasalubong tayong nakamotor. Yan. One way nga pala doon. Hindi natin kabisado. Ngayon ikot tayo. Sundan na lang natin itong mga ito. Saan sila lulusot. One way pala doon. Tayo pwedeng dumaan. Hindi tayo dadaan. Parang bumalik lang ako.
So, kalsada pag ah, yun. Tama, tama. Dito nga. Ayan din tayo dumaan kanina. So, okay lang. Tama, tama. Dinaanan na. Mahirap talaga pag walang Google eh. <laughs> Pero, pero okay lang. Walang magmadali. Dahan-dahan lang para hindi ka maligaw. Kung mabilis ka, maliligaw ka talaga. Okay, palabas na to. Yung daanan dito. Pero pag ginugol natin ulit, dire-diretso, alam na natin yung palabas. Kung labas nito, sa Malhacan Road, may kawayan. Pag ganito lang yung andar ko, nakarating ako doon, wala pang isang oras. Malapit lang pala. Salamat talaga kay sir. Napakabait na tao. Kaya pagpapalain ko talaga ng Panginoon. Mga ganun. Tao. Pa-engage to engage ko kasi siya sa Facebook. So ngayon, sinishare ko din yung kanyang mga video about sa pagluluto ng mga iba't ibang pagkain Pilipino na napakasarap naman. Kaya suportahan natin yung kanyang page na uh, Tony Per, uh, Tony De La Cruz Ferrer. Yan. Yan, looban to. Hindi pwede magpatakbo ng mabilis dito dahil maraming dumadaan. Tsaka maliit lang yung kalsada. Yan, paikot-ikot. Kumbaga ito yung alternative route ng mga rider. Kung gusto nyo umiwas sa MacArthur Highway, dito kayo dadaan papuntang Valenzuela.
Yan, samahan niyo ako sa aking biyahe ngayon dito sa Valenzuela. Ito, Riverside, Langka Bridge. Ayan. Nakalagay niyan, Langka Bridge. Ito yung Meycauayan na. Pinuntahan kasi natin, bungad lang ng Valenzuela. Meycauayan na siya. Kaya marami dito mga industrial, mga pabrika. So si Sir doon pala sa loob ng ano, warehouse, nagluluto. Palabas na tayo ng MacArthur Highway ng Meycauayan.
Yan yung N L E X. So, ayan po. Hanggang dito na lang. Ayan, diretso na yan sa Bocaue. Kita-kita na lang ulit tayo. Maraming salamat sa panonood. God bless. Buksan na natin itong binigay ni Sir Tony De La Cruz Ferrer or Pop Sidong. Ayan. Maraming maraming salamat, sir. No? Ayan. Ayan, meron siyang Bear Brand sterilized. Then, ito. Ayan, meron siyang Kopiko Blanca. Ayos na ayos, sir. Nakuha mo yung favorite kong kape. Ayan. Tapos meron pang kulay brown. Kopiko Brown. Tsaka ito yung black. Kopiko Black three in one. Ayan pa, may natira pa. So, bali tatlong flavor nandito. Maraming maraming salamat, sir. God bless you all. More blessings to come and more viewers sa mga ina-upload mong masasarap na pagkain na simple pero masarap. Yummy, yummy.